Isang mapagpalang araw po mga kabente, mga kalingap. Nandito po ako ngayon sa isang doktor, sa kay Dr. Verano Medical Clinic. Yan, kasama ko po si Tatay Jose, yung dati pong tinulungan natin na nangangalakal si Tatay. Nung nakaraan po, naisama ko na din po siya dito sa clinic, kaso di ko na-upload po, gawa po ng nag-reformat po yung SD card, di ko po na-upload. Ito po yung pangalawang pa-check up po namin dito sa doktor. Tatay, kumusta ka?
Medyo ano po,
Yung pakiramdam mo? Yung gamot, nainom mo na yung gamot.
medyo dati na may, oh, nainom ko na po kaya na, ubos na.
Oh, kumusta man po yung
Yung gumarnaganda po ng konti.
na gumanda yung pakiramdam mo?
Opo.
Basta ang importante, umiinom ka ng gamot, ano?
May gamot po. Opo, opo.
Yung nahilo ka pa?
Opo, nainom.
Ah, nahilo ka pa?
Ngayon po, nahihilo pa sa, pero hindi naman po malimit.
Oh, dati malimit.
Malimit po.
Yan. Pagpasensya nyo na po nung nakaraan at ngayon ko lang po naibalik si tatay. Pero yung gamot po niyan ay pang isang buwan po. Tatay, kumusta na yung ano mo, yung negosyo?
Medyo, ano po, mahina ngayon gawa ng ang tao ay medyo mahirap talaga pamira.
Ah, may.
Pero kumikita mo kahit pagkarakonti. Kuha ko man yung pambigas-bigas, pangulam.
Ibig sabihin ko, simula nung nagka-negosyo ka, hindi ka na nangangalakal.
Oo, nung bili, opo. Nangangalakal po pagkakaumaga kasi mahina talaga ang pagtinda.
Ay, ibig sabihin, sa hapon, nagtitinda ka.
Tanghali po. Tanghali, pagkain, halimbawa alas 11.
Tanghali.
Pag uwi ko, alas 11 uwi ako. Titinda na ako dyan sa may hypermarket. Nandiyan na po ako nakapisto. Hanggang alas 2 yan. Pag alas 2, ikot-ikot naman ako.
Medyo maganda-ganda na pati yung aura mo. Hindi ka tulad nung dati.
Ay,
Nung dati, maputla ka.
hindi nag-aano po. Medyo mas kahit paano, hindi nalilipasa. Kaya ibig sabihin, hindi gaano na ano. Katulad noon, talagang palaging lipas. Lipas sa pagkain.
Yung mga gamot tayo nung una, na nainom mo.
O, naiinom mo. May tira pa nga ako, may tira pa naman ako ng isa. Isang piraso, ayos na yun.
Sa susunod, sama kita sa steam bath.
Ako. Pero mas maganda po, tag-araw, tag-araw.
Oo, Tagaraw.
Mga siguro, mga January, ganyan. Tag-araw na yan. Eh.
Mga January na lang.
May ganito na. Pag malamig na malamig, eh, ikay naninigas pag nababasa.
Alin ang naninigas?
Wala, tabla, ate.
Ah, yung kamay.
Oh, hindi ko may hakbang baga. Ngayon nga, minsan, palibasa, malamig, nahihirapan akong maglakad. Pag malamig, pero pag mainit, mas gusto pa mainit ay kaysa sa malamig.
Oo.
Apektado pati yung ulo ko.
Oo.
Yung ulo ko ay na ano eh, para nalalaki. Gawa ng lamig.
Ano po? <clears throat> Mga kabente, grabe po yung tao dito sa loob. Bali, yan. Nakapila po kami ni tatay. Tatay, ako din mapacheck up. Ngayon. Yan. Sinubo din ako ay. Grabe uso ba ngayon ang ubo?
Meron din nga po ako ubo. Yun ang hindi ko maalis-alis yung ubo. Palibasa, minsan pagkakaumaga, inaabot ako ng ulan sa pangangalakal. Kahapon, habang namamas ako, inuulanan. Ay di, na, ano ako. Awa ng Diyos, nakakuha naman kaunti.
Tatay, dito kita dinala kay Dr. Verano kasi napakagaling po na doktor yon.
Bagay maaari yun.
Ha?
Doon sa pinunta natin na hindi gaanong umayos lang yun. Sabi, tama talaga siguro baka dito ako gumaling.
Oh. Kasi yung pinunta natin nung una, <clears throat> wala siya ngayon, nasa Manila.
Wala ko, tama na.
Tatay Jose, sa susunod, i-ano kita sa Steam Bata para yung mga ano mo, maging maayos. Yung mga na-paralyze tatay nung ano, nung mga pasyente namin dati nun, yung mga tinutulungan namin. Ngayon, mga nakakalakad na doon sa steam bath.
Huwag mo dali-dali ito at
Pero nakasubo ka na ng steam bath.
ay, wala pa itong
Pero dati baga,
hilot-hilot lang yan.
yung mga herbal yun.
Hilot lang. Pero nakalakad nga ako, no? Yung mga hilot-hilot lang. Kaya lang, hindi nakabalik yung talagang normal.
Yung steam ba tatay, nakakatulong yun sa yung sirkulasyon ng dugo. Tapos yung mga naninigas na mga kasukasuan, yung mga ano mo, magiging maayos dahil dun sa mga herbal. Tapos ano yun na, yung maligamgam na tubig, mabuntog ka. Yung mga panahon noon tatay, ang ginagawa ng mga ano baga noon, yung mga halamang gamot, pinapakuluan tapos ipinapaligo nila.
Pinapaligo. Oo.
Ang importante, naumpisa natin tuloy-tuloy yung pagpapagamot ninyo.
Naumpisa.
Baka sakali na gumaling pa kayo.
Ay, may pag-asa ko. Kaya inaano.
Pag gumaling ka, pwede ka na mag-asawa ulit.
<laughs> Ewan, paano lang yun.
Nasaan na pala tatay yung asawa niyo dati?
Wala na po. Na may asawa na.
Hiwalay? May asawa?
May dalawang anak na nga.
Yan mga kabente, ako muna po yung unang check up ni Doc. <clears throat> Sunod po si tatay. Yan po mga kabente si Tatay Jose. Yan, BBP. Ang sabi? Normal daw o abnormal?
120 na.
Normal.
Normal daw.
Ah, normal ang BP. Kanina nahilo si tatay. Ayos ka lang tatay. Tatay, mag-ano ka lang dun sa ano. Mag-iipon ako para kung sakali na magkaroon ka ng sariling lupa. Baka mabigyan kita ng pangmateryalis. Unahin ko muna yung mga tinutulungan ko, ano.
Opo.
Yan.
Natin
Yan po mga kabente. Ano pong tawag po dito, Dok?
Pulse oximeter yan, kinukuha niya ng oxygen saturation.
Yan. 3 linggo na po yung ubo ko. Kaya po kailangan magpa-check up kay Doc. Po. Yung sa dugo po.
Ayan, sa dugo.
Yan po mga kabente, mga kalinga po. Kunan pa daw po ako ng dugo tapos x-ray. Yung pong sa x-ray po, yung result po ng x-ray.
Dadalhin mo dito.
Po. Saan po ako mapa-x-ray?
Kung alin, ang pinaka malapit at saka pinakamabilis na result sa Diet X-ray Center.
Tapos ito, bigay mo na dyan.
Sige po. Yan po mga kabente, ito po yung ano po natin gagawin procedure, ano, CBC tapos yung X-ray. Yan po mga kabente, kinuha na po ako ng dugo. Ang sunod ko naman po ay ano, X-ray. Yan, sinabay ko na din po si tatay. Tatay, tara na po. Ikaw nang susunod. Yung pong mga reseta po sa amin ni tatay, alas pares po kaming inuubo. Tapos marami pong reseta din sa kanyang mga gamot. Tay, ayos yan, kaya mo pang maglakad.
Kaya.
Ah, mahirap magkasakit. Yung lahat ng pinaghirapan natin, pinag-ipunan, magagastos natin pag nagkasakit tayo. Mga kabente, mapa-x-ray po kami ni tatay.
Ano po yun, sir?
Hey sir, mapa-x-ray po kami parehas. Dog.
Huwag. <laughs> Kayang-kaya kita. Ano lang, bako na.
Yan, pagpasensya nyo na po mga kabente, mga kalingap, kung hindi po ako pumupunta doon sa mga senior, gawa ng yung ubo ko ay 3 semana na. Eh ayoko naman po makaawa doon sa mga senior na tinutulungan ko, kala Lola Edith, Lola Son, kay Lolo Fermin. Kaya po, di po ako nakabalik. Eh sir, bagong x-ray pala kami. Yung ano, ito po request.
Kaya pala sumasakit din paminsan-minsan ko.
Sumasakit yung likod mo. Tatay, ito pa, nang may mga reseta ka po ditong gamot. Yung reseta po na inumin po ninyo. Ito po, yung losartan. Yung losartan sa una po, sa umaga lang nyo po iinumin. Kaso 100 na peraso ang reseta. Maintenance mo na yan, losartan. Tapos itong Norgesic.
Yan po mga kabente. Natapos pa lang po kami magpa-check up. Yan, <coughs> nakamotor lang po kami tatay. Tatay, magawa ka dyan ha. Huwag kang bibitaw, baka mahulog ka. Yan, mabili na po kami ng gamot. Tatay, ayos ka lang po.
Ayos lang.
Yan po mga kalingap, nandito po kami sa isang butika. Mabili po kami ng gamot ni tatay. Tatay, masama ka? Nag-aambon. Dito, dito. Yan, ito po si ano.
Wala pala.
Dati ko po siyang katrabaho dito. Dito po ako nagtrabaho sa Doctor's Generics Pharmacy.
Pinagigigil ako yun. Hello po.
Yan, shoutout po doon kay Sir Ping. Tapos kay Ma'am Janet Pasatiempo. Ay ate, may pabila ka po. Meron na. Yan, ito po yung bibili namin dito. Gamot ni tatay. Kasi sila po ay nagbibigay ng discount lalo na sa mga senior citizen.
Dito po kayo mabili.
Oh, invite mo yun sa yung mga ano, customer.
Pero mahihain ako, kuya. Tatay.
Yan kay ano, kay tatay. Magkano ang ano nito? Ay, ito 40 pesos ang isa.
Bali, ano to? 840 yung 21 pieces.
840. Tapos ito din. Yan po pala.
Uy, tayo.
Hindi pa pala tatay senior ano. Yan buti.
54 pa lang kasi si tatay.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 4.
Kaya wala tayong discount.
Wala. Walang discount.
Pero ano, dahil mabait si Sir Ping tapos si Ma'am Janet.
May tawad. Walang discount pero may tawad.
Oo, may discount tayo 10%.
Oh, ay.
Oh, malaking bagay din 'yon discount dito sa ano natin ng gamot kasi grabe ang tataas po ng dosage po yung gamot ni tatay. Eh, medyo mahal po yung gamot. Eh, ang mga ano po nila, 100 pieces na ito, Losartan, tapos yung Atorvastatin, 100 pieces. 100 pieces din yung Atorvastatin. Si bali magkano?
4739 lahat. Discounted na siya. Ang nalas lahat ay 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Grabe.
Yung araw-araw ano?
Ah, yung Fluimucil.
10,000 kay kuya. 10,000.
Azithromycin mo kuya, 5 lang. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, acetylcysteine mo kuya.
Yan po mga kabente.
Marami.
Nilat na po natin yung ano, yung nasa reseta para hindi na po si tatay mahirapan balik-balik sa dito sa butika. Tatay, isang kahon yung ano, losartan para may hindi ka naman problema sa gamot.
Boy. 3 buwan mahigit yan. Mahigit 3 buwan yan. Ay, oo. Kani.
Sabi rami. Ano?
Kaya, nangina yata ako niya pag ininom ko ah.
Ito po yung kay Kate. Uy, tatay, kailangan mentas, kailangan sundin kung ano pong reseta. Halimbawa po, katulad ng atorvastatin, iinumin mo po siya sa gabi.
Dala ko man yan. Dadalhin ko man.
Kapag yung sulat na number 1 nasa huli, ibig sabihin gabi. Kapag nasa unahan, umaga.
Dadalhin ko man yan.
Pag nasa gitna, tanghali.
Tatay, may blood ka nito sa sobrang taas pala ng presyo ng gamot, ano?
Grabe, nakakahilo.
Oo.
Shoot ko na po.
Ito na po yung bayad, oh. Yan, ito na po mga kabente yung gamot ni tatay.
Grabe. No. Ganito ako. Saya pa na.
Ay, tatay, wag ganon. Ikaw talaga.
Ang saya pa naman naman.
Tatay, ito na po yung gamot ninyo. Mag-inom po kayo ng gamot, ha?
Kailan kayo mag-uumpisa bukas na ngayon na?
Uy, sundin po yung kahit ngayon po, pwede.
Oo. Tatay, diyan mo na ito.
Azithromycin kay kuya.
Panggastos-gastos mo.
Bibili tayo.
Levofloxacin.
Bibili ako ngayon ng, ay, ito pala. Lalagyan ko ng ano. Lalagyan ko ng baterya.
Oh, ito pa, dagdag mo pa ito.
Lalagyan ko ito ng baterya ngayon. Yan sa kabila.
Oh, tatay, pasensya mo na yan, ha?
Di tama na ito.
At ang natira ko na lang, oh, 50.
Ay, sobra-sobra na nga yan, oh. Ay, di.
Pangbili ng gasolina. Panggasolina na lang.
Sobra-sobra na yun nga ito. Ayan pa, oh. Sa dami yan.
Oo.
Bukas pa mayroong... Ay, sa bagay, bayad mo na pala yun.
Oh, okay na.
Kaya, di alam.
Tatay, ingat ka tatay, ha. Basta susunod, babalikan kita. Yung ano, yung sinabi ko sa iyo, pag uwi mo dun sa lugar ninyo, pag okay na, may lupa ka na, sabihin mo sa akin at madonate ako ng pamaterialis.
Kahit dito, pag ano, dyan, mahanap ako dyan. Pang, sa tabi ng tinampo.
Oh, tapusin ko muna yung mga tinutulungan ko naka-line up. Mga naka-line up ako ay mahirap kasi magpabahay ngayon, doble ang presyo ng materialis.
Ay, laki talaga. Sa akin naman pati, hindi yung malaki, maliit lang. Pang ano lang, ibig sabihin, tumago ko lang, pero okay na.
Oo.
Wala. Pang ano lang.
Pangtabi
Eileen, salamat. Pakisabi na lang kay Sir Ping ha. Tapos kay Ma'am Janet. Yan sa mga ano po, mga bumibili po ng gamot.
Dito rin ako bumibili ah.
Punta lang po kayo dito sa Doctor's Generics Pharmacy.
Sa kanila.
Yan, napakamura at kalidad na gamot po ang mga nandito. Saka yung mga empleyado po nila, magaganda tas mababait.
Maganda.
<laughs> Damay-damay na, ano.
Yan, dito din po kasi ako dati nagtrabaho.
Jessie Trending.
Maraming salamat po sa kay Mr. BENTE BOY at eto, tinulungan naman muli ako sa mga tumutulong po sa kanya. Paki-suportahan niyo po siya at palagi nandiyan siya sa amin mga mahihirap.
Oo.
Salamat po sa inyo uli at kay Mr. BENTE BOY.
O tatay, tsaga-tsaga ka lang. Basta ano, uminom ka ng gamot ha. Huwag kang magpapalipas kasi napakahirap nung panagkakasakit. Ubos ang pinaghirapan. Oo.
Ito po, muli akong binalikan niya at talagang tinutuong pinagamot.
Oo. Nung nakaraan, vitamins tapos sa high blood yung nireseta. Kaso nung pagbalik natin, ang pala, meron ka na palang
Mas matindi pa rin sakit.
mas matinding sakit.
Po.
Oo.
Kaya salamat po ng masyadong marami sa inyo.
Opo. Grabe, libo-libo yung gamot natin. Pero okay lang po, at least nakatulong po tayo dun sa mga katulad ni Tatay Jose. Basta tatay, magano ka lang ha, sikap ka lang. Yan, gawin mo lang yung nararapat. Nakakabilib ka kasi sa rami ng mga nakikita akong tao, kahit malalakas, mga hindi sila nagtatrabaho. Pero ikaw kahit may nararamdaman, kahit ganyan yung, ano, yung nararamdaman mo, patuloy ka pa rin nagtatrabaho para mabuhay.
Tiyaga lang po, kailangan.
O, tiyaga lang. Yan, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po din sa inyo, sa mga tumulong sa akin, sa nagsuporta kay Mr. BENTE BOY. Siya lang po talaga nakakatulong ng maayos sa tao.
O, sa mga tumulong po nung Opo, sa mga tumulong po nung nakaraan kay tatay, maraming maraming salamat po dahil po sa binigay po ninyo.
Liban po sa mga kasama niya din.
Malaking tulong din po yung kay tatay. Nabilang po natin na siya ng grocery, tas iba pa. Napacheck up natin ang una. Tapos ngayon, hanggang tuloy-tuloy po yung pag-ano natin dito kay tatay hanggang sa maging okay siya. Sa susunod po, isama ko din po siya sa steam bath para dito sa ano, maging okay-okay po yung mga kasukasuan niya. Tas,
Maraming salamat po ulit sa inyo, sa lahat na tumulong sa akin. Lalo na po dito kay Mr.
Yep.
BENTE BOY po.
Sige tatay, mag-ingat ka. Sasakay na kita sa tricycle.
Paayos ko po ito.
Oo.
Paayos ko.
Ay, mapayos ka pa ng relo. Ano?
Kailangan ko ito bukas ay.
Ah, dun sa ano, sa doktor.
Oo, yung oras ay kailangan alam.
Oh, basta tatay, alas 7 daw, dapat walang laman ang tiyan. Blood chem, di na kita sasamahan.
Hindi na.
Binayaran ko na yun para bukas. Oh, tapos, pupuntahan kita doon para sa bagong reseta.
Pupunta na lang po ako.
Kasi may reseta pa daw sa si Doc.
Opo.
Tapos bibili natin ulit. Ano? Kaya po mga kalingap. Hoy, salamat Eileen. Yan, shoutout po sa mga taga Doctor's Generics Pharmacy. Yan. Salamat sa discount. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga supporter po natin na hanggang ngayon ay pinapanood po yung mga vlog natin. Yan po, maraming salamat po. Dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natutulungan na katulad ni Tatay Jose na dahil po sa tulong po ninyo, nakaraos po siya sa pang-araw-araw at pagkakataon na makapagpagamot. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Marami po salamat. God bless po sa inyong lahat. Tara tatay, isasakay na kita.
Ah,
Isasakay na kita sa tricycle.
ha?